Hey guys! Ako si Weng and currently, ito si Kiel at si Pom and kasama ko yung nanay ko at saka yung sister ko. Papunta kami ngayon sa dati naming bahay na ngayon ay ang aming farm. So, ayan si Dian. So, yung way namin papunta sa bahay na yan is kailangan naming dumaan muna sa university. Tapos, ayan, papasok. Di naman siya sobrang layo sa bahay namin, pero around 1 kilometer yata away sa bahay namin. So, ayan. Nakita niyo ba yung puno na yun sa gilid? Ayan, merong kambing. Ayan, yung puno na yan, yung maraming puno na yan, dyan yung bahay namin dati. And dyan yung piggery ng baboy and ang taniman ni tatay. So, ayan, meron silang maliit na kubo. And, ayan. Nagdidilig sila ngayon. Ayan yung kanilang tanim na kalabasa.
Ano ra? Kalabasa?
Ano pa ba?
Ti iba wa ti bunga, ti ano.
Talong, kamatis.
Aga dapon ang mais guro, no?
Marami ngayon tanim si tatay dahil
Ha?
wala kasing ulan masyado.
Ginadapon?
Kaya instead na magtanim ng palay dahil wala kaming, hindi irrigated kasi yung lugar na to.
Ti daw na mais tapos ay daw na kalabasa. Awa ta na bunga
Kaya naisipan ni tatay na magtanim na lang ng mga gulay dahil sobrang mahal din ng gulay. And ayan yung strategy nila para hindi mahirap magdilig. Meron lang malaking tub, tapos ilalagyan lang ng hose para mapuno. And dyan sila kumukuha ng tubig. Like that, guys. Like that. Ganyan yung ginagawa nila para mapuno. Kasi mahirap din mag-igib dahil sobrang layo ng bomba. Di ko alam kung bomba din ba yung tawag. Basta yung ano ba? Basta yung bomba, yung source of water at saka yung well.
Hi, Nonoy. Nonoy.
So, ayan. Dahil nga kagagala ko, kinagat ako ng maraming langgam.
<laughs>
Sobrang dami naman yung kumagat sa akin. Sobrang sakit pa naman nila mangagat. Very venomous. Tama ba? Venomous. <laughs> So, what I did was, pumunta ako dyan sa bahay namin. And ayan yung palayan ni tatay. Meron ibang nasira na mga palay dahil nga kulang sa tubig.
Sa farm.
Kaya, ayan, nasira. Pero yung part na to, ito yung pinapatubigan ni tatay para mas glowing yung mga palay niya. So, ayan. So, ayan. Buti na lang naging maganda sila. Sana marami ulit ani yung makukuha ni tatay dito kagaya nung nakaraan. So, Ayan. Ito naman, dyan nagpapatanim si tatay ng mga gulay. So, yung nakikita niyo dyan guys, yung sa gitna ng puno, dyan dati yung bahay namin. Sobrang lapad ng bahay namin dati, kaya lang made of kawayan siya. At saka made of bamboo. So, walang bakas ng nakaraan, pero yung spaces niya, bakas na bakas. Ito yung mga puno, tanim pa nila tatay yan dati, nung mga bata pa kami. So, eto na nga po pala yung nangyari sa paa ko. So, currently, what I did was, ayan, pisil-pisil lang muna, hagod-hagod. Pero naghahanap na dyan si nanay ng bungarngar. Ayan na nga yung bungarngar. Damo siya. But then again, very much effective. Usually, natatanggal yung kagat ng langgam sa akin mga ilang weeks pa. Pero as per experience, nung ginamot ko ng bungarngar, bigla na lang nawala yung kate at saka parang hindi siya lumala gaya ng mga dating kagat. So, very nice si bungarngar. So, ayan, tatakip silim na, kaya kailangan na namin umuwi. So, binidyo ko muna yung sunset. Sobrang ganda naman. Nagpapasikat naman yan. <laughs> Ayan. So, ngayon, nag-aaya na si nanay na umuwi. Kaya, uwi na kami. I hope you enjoyed this video. Bye!